Jacob naman.
Hahanapin ko si Jennifer.
Jacob, maghunos dili ka.
Nandun na ang mga pulis sa gubat kung saan maaaring pumasok si Jennifer, kaya iho, pabayaan na natin sila.
At pagkatapos naman nun, nangako si Simeon that he will return Sandra to us.
Nakakausap niyo yung lalaking yun, Lola Ana. Paano kayo nagkaroon ng connection sa kanya?
Jacob, nung nawawala ka, siya ang tumulong sa amin para mailigtas si Jennifer. At pati na rin, sa'yo tumulong din siya. Malaki ang naitulong niya para mahanap kayo.
At para mailigtas si Jennifer at si Sandra.
Anong sinasabi niyo? Na nagagawa niya ang lahat para sa pamilya ko?
Hindi naman sa ganun, iho.
Habang wala ako, ginagawa niya ang lahat. Ipinagtanggol niya si Sandra, si Jennifer. Ano ako? Walang kwentang ama!
Hindi mo ginusto yun, iho. Kaya hindi mo kasalanan yun, eh. Biktima tayo ng pagkakataon.
Ngayon, nandito na ako. Sisiguraduhin ko wala na makakapanakit sa pamilya ko. Kahit sino man.
Hello? Simeon?
Simeon? Lola. Hello, Simeon.
Jacob?
Sandra? Kamusta ka? Asan kayo? Pupuntahan ko kayo.
Hindi ko kasi alam kung anong lugar to eh, pero wag mo akong intindihin, okay lang ako. Niligtas ako ni Simeon. Si Jennifer. Nahanap niyo na ba siya?
Hindi pa. Pero hahanapin ko siya ngayon. Paalis pa lang ako dito sa ospital.
Ha? Baka nasa gubat pa siya.
Huwag ka mag-alala. Ibabalik ko siya dito. Hahanapin ko siya.
Pero hindi ka pa magaling eh. Mahina ka pa, Jacob. Magpagaling ka na muna. Si Simeon na lang muna ang bahala.
Hindi, Sandra! Ako lang ang maghahanap kay Jennifer. Ako maghahanap sa kanya sa gubat. Ako magbabalik sa kanya dito. Walang iba.
Jacob?
Pasensya na, Sandra. Huwag ka mag-alala. Pinapangako ko. Iuwi ko ang anak natin. At sabihin mo kay Simeon. Pagkatapos ng lahat na to, iuwi kita. Kukunin kita.
Isusuli naman niya talaga ako eh.
Dapat lang. Huwag niya dapat isipin na kahit ano man ang nagawa niya sa pamilya to, okay lang. Huwag mong kalimutan yan, Sandra.
Sige, Jacob.